Kaisla, magandang hapon. Andito kami sa baybayin. Oh, magkarga na sila sa pukot sa likom. Ato ikan. Nagkaan pa sila sa pambot. Yun muna sa dagat nila. Ibaba muna yan doon papunta sa dagat. Tapos ilagay dyan yung lambat sa likom para sa bukas punta sila mangisda na. Yun oh, yun. Yun ang lambat para sa likom. Ila na i-karga diri sa pampo for ready na para bukas. Aga kasi sila bukas. Kaya ilagay nila muna dyan sa sasakyan or sa pambot. Ito yung lambat sa pangisda na likom. Ayusin na nila kasi ikarga na nila doon sa sakayan or sa pambot. Ang daming tingin. Mahaba niya. Boogie boogie ka. Nga. Sa man na imong gitinda oy? Ha? Na gisakwat ng manoy.
Woy! Paupalit mo ani. Isod niyo.
Os baboy.
Ipaigo oy. Kuan man ni uno media ra man. Ipaigo ninyo ah. Das gusto niyo sa kalibok kwenta ko na to na. Ay. Di baboy, os baboy.
Ako rang balance yun ang. Magtiwas ako sa video.
Oh, kwentahan niya lang. Is iko nang good.